Laurel at tubig, umaakit ng swerte sa pera. Ang laurel ay mayroong natatanging kakayahan na makapagbigay ng katuparan sa ating mga hiling. Kaya't noon pa man ito ay ginagamit na sa iba't ibang tradisyon, ganon din sa iba't ibang kultura, dahil ito ay pinaniniwalaan nila na tumutupad ng kanilang mga hiling o umaakit ito ng mga good luck energies at nagdudulot ng swerte at yaman sa kanila. Meron pong pamamaraan kung papaano natin magagamit ang laurel para makaakit ito ng swerte at proteksyon, at ganun din ang paggamit natin ito bilang cleansing. Ang video natin ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba ang pwede ninyong paggamitan o mga pamamaraan gamit ang laurel para makaakit ng swerte sa pera. At gagawa tayo ng isang ritual gamit po ang laurel at tubig para makaakit tayo ng swerte. Pag-uusapan po natin kung papaano ninyo gagawin at ano nga ba ang dapat na ginagawa ninyo para magkaroon ng katuparan ang mga hiling na hinihiling natin sa dahon ng laurel. Tandaan po natin mabuti, ang laurel ay mayroong magical energies na kayang tuparin ang ating mga manifestations dahil may kakayahan po itong baguhin ang mga enerhiya sa paligid natin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Laurel at tubig, umaakit ng swerte sa pera. Maaari itong magdulot ng swerte sa pera. Ganito ang pamamaraan ng paggawa. Kumuha ng dahon ng laurel, isang piraso, at isang basong tubig. Pagkatapos ay ilagay ang dahon ng laurel sa baso at humiling. Kinakailangan magkaroon ng affirmations o magkaroon ng manifestations o i-wish mo ang mga hiling mo sa laurel at tubig na hawak mo. Pagkatapos, yan ay ilalagay mo sa may bintana or kung saan mang entryway na masisikatan ito ng araw. Iwasan lamang na ito ay masasagi o magagalaw dahil baka matapon. Maaari itong magdulot ng swerte sa pera at maging sa mga mahihilig maglaro. Maaari po makaakit ng swerte yan para magdulot ng panalo sa inyo.
Tatlo po ang paraan na pwedeng paggamitan ng dahon ng laurel. Unang-una po, kung nagnanais ng wealth at prosperity, pwedeng maglagay ng dahon ng laurel sa inyong wallet, purse, o maging sa inyong mga cash register. Kung nagnanais naman po ng protection laban sa mga malas na enerhiya o mga negative energies, para hindi ito makapasok sa inyong tahanan, pwede pong maglagay sa doorways, windows, o maging sa mga entryways para hindi po makapasok sa inyong tahanan ang mga malas na enerhiya, lalong-lalo na sa mga bisita na darating sa tahanan ninyo na hindi nila nalalaman na sila ay mayroong mga dalang negative energies dahil po sa mga lugar na kanilang napupuntahan. So, hindi nila sinasadya iyon, kaya't mas maganda na po na magkaroon tayo ng proteksyon laban sa mga negative energies na maaaring madala ng ating mga bisita nang hindi nila namamalayan. At pwede rin pong gamitin ang dahon ng laurel bilang cleansing sa ating tahanan. Ang pamamaraang ito ay magpapausok tayo ng dahon ng laurel at ipapausok natin yan sa loob ng ating tahanan dahil nagbibigay po ng mga protective energies ang dahon ng laurel at maaaring ma-clear ang lahat ng mga negative energies at magbibigay ng balance yan. At ang laurel po ay tumutupad ng hiling. Marami po ang gumagamit ng dahon ng laurel dahil pinaniniwalaan nila na kayang tuparin ng dahon ng laurel ang kanilang mga hiling dahil may kakayahan itong i-transform ang mga energies sa paligid. Maraming maraming salamat po sa panonood.